Meme Vice, may chika habang nasa kalagitnaan ng Sexy Babe segment. Inilabas lang naman nito na nagselos daw si Paulo Avelino sa isang kapuso actor dahil hinihingi daw umano ang number ni Kim Chiu. Layag na layag, sino kaya ang sinasabi nila? Maraming nagsasabi na si Jack Roberto ang tinutukoy. Itong si Meme walang sekreto na hindi nabubunyag. Seloso era ni Paulo Avelino. Patunay na maraming nagkakandarapa sa aktres. Ayon nga sa mga komento, true naman kasi na napakaganda, malakas ang dating, napakabuting puso din. Kahit sinong lalaki, mabilis magkagusto sa kanya. Isa din sa kahanga-hanga kay Kim Chiu, yung bang walang ere sa katawan. Tuwing may vlog nga siya about sa mga achievements, palaging pasasalamat ang naririnig. Hindi ipinagyayabang kung saan nabili o saan nanggaling ang mga ito. Sento si God sa lahat ng mga meron siya ngayon. Kaya nga simula nang makapasok ang mga kapuso aktor sa Showtime, palaging si Kim Chiu ang gusto nilang makatrabaho o kung sino ang crush nila sa showbiz kapamilya. Ayon pa sa isang komento, ang kagandahang taglay niya abot sa iba't ibang bansa, panloob man o panlabas, bet na bet ng mga taong bayan. Kaya para lang iyan kay Paulo Avelino, hanggang paghanga lang ang mga boys. Hayaan na natin na maging masaya sila. KimPau forever.